Magandang umaga mga idol. For this video ay magbibigay ako sa inyo ng update dito sa mga nai-transplant kong upo. 6 days after transplanting, eto na sila. Nakakilos na mga idol. Mataas na at maganda na yung puno niya, matigas na. Tatluhan na yung dahon. Ayan, eto. Yung distancing pala nila mga idol, mula dito sa ano yan, mga 1 meter yung distancing nila sa plot. Maganda na mga idol. Kahapon nag-apply na din ako dyan ng pataba. Drenching yung ginamit kong pag-aabono dyan mga idol. Urea lang muna ginamit natin kasi hindi pa natin pwede samahan ng complete yun. Baka maluto yung dahon. Ay itong pinakakatawan pagka matapang na yung inabono natin. Ayan mga idol. Ayun yan, hanggang dun sa dulo sila. Yung sa kabilang gilid niya, ayan mga idol, yung tinanim kong kalabasa. Yung nasa gilid na yan. Dito muna tayo mag-focus sa upo. Ito mga idol, mas malaki to, mas maganda na. Malaki na. Oh. Yung variety nga pala nito mga idol, mayumif1 mula sa East West Seed. Tapos ito yung ginawa kong balag mga idol. Hindi pa tapos yan. Inuuna-una ko, gawa ng marami tayong gawain dito sa bukid. Mas mataba na yung puno nito compare dun sa naunang tatlo. Hindi na yan kayang buwalin ng hangin kahit paano.
Ganda na. 6 days, ganto na sila. Sa loob ng 6 days, ganto na sila kalaki. Mga 2 weeks lang mga idol, pagapang na yan. Mabilis lumaki yung upo eh. Kailangan lang masuportahan natin ng pataba every week. Ito yung mga kalabasa mga idol. Pagapang na din. Suprema Gold yan. Suprema Gold F1 yung variety niya. Bilis lumaki. Nung unang pagtatanim ko nito, pagapang lang dito sa lupa. Hindi siya nakapamunga ng marami. Gawa ng maulan nung mga panahon na yon. And then, yung mga bunga nasusundot ng fruit fly. Kaya halos hindi ko masyado napakinabangan yon. Kung napakinabangan ko man, bawi lang sa puhunan, sa abono, tsaka sa yung mga gastos natin. Sana ngayon nakabalag na yan. May balag yan eh. Sana makapamunga ng marami. Yung hitik na hitik siya sa bunga. Sa bagay, September na naman ngayon. Wala na masyadong ano yan, bagyo-bagyo. Yung susunod na pag-aabono ko dito mga idol, ang gagawin kong ratio, isang cup ng urea tsaka isang cup ng complete fertilizer. Yung gagamitin kong complete na fertilizer mga idol, tunaw na yon. Ayun yung gagamitin natin ratio para mas mabilis lumaki yung ano niya, itong katawan. Kailangan yung complete fertilizer para mabilis lumaki yung puno niya eh. Pwede na yon. Tapos ihahalo ko yung urea na isang cup at complete fertilizer sa 16 liters na balde na tubig puno para hindi masyado matapang. Bali, una-una din yung paglaki nila. Kasi napansin ko yung iba hindi naman pantay-pantay ang laki. Ito pala yung pinagtataniman niyan mga idol. Isang plat yan, and then dun sa mismong pinaka tinaniman ko ng upo, nilagyan ko pa ng isang baldeng lupa patumbok para kung sakaling umulan man, hindi sila nabababad ng tubig yung pinaka puno nila tsaka yung ugat. Kasi may tendency pagka nababad yan, yung mangungulot, mamamarako.
And isa yun sa mga dahilan kaya na-experience ko yung ganun eh. Yung pag nabababad yung puno nila ng tubig, namamarako yung upo. Siyempre, hindi lang yun yung dahilan, no? Mas marami, marami pang dahilan ng pangungulot ng upo. Yung iba dahil sa mga insekto eh. Oh, ayan mga idol. Medyo maliit ito compare dun sa mga nauna. Compare dito. Ayan. Tsaka doon. Hindi rin una-una laki nila. Ang ganda mga idol. Oh. Yung pang 2 weeks nito, mga 14 days, yun. Tsaka na ulit ako mag-apply ng pataba dyan. Urea nga, tsaka complete fertilizer yung gagamitin natin. Ayan. Ito yung pinakatambak niya mga idol. Isang balding lupa yan. Patumbok. Malaki-laki na sila. Ito, isang tumbok yan mga idol. Ito, mas maliit ito compare dun sa mga nauna. Kita naman sa dahon, no? Ang liit pa. Ito, malaki-laki na. Halos nahabol din. Ito naman, katamtaman lang din ang laki. Sobrang init na. Yan na mga idol, yun lang muna siguro.